Mga hapon, mga idol, mga amigo na to, mga mananap diya, may hapon diya, mga idol, mga kamasa diya, mga agaw na to sa kalihukan, may hapon. What? Kani mga idol oh. Nay nagkatawa-katawa sa kuha oh. Gikaya na po ding si kamasa ni, kaya na po do. Bigyan ako na buang ka na, sir. Oh, para klaro, may ingon mga tikatik na oh. Oh, dikit na ko oh. Hala, kato may mga katarak na mata, layo na ko para maklaro. Oh, tanaw na ko no. Nabuang ka na, sir. Nabuang unya. <laughs> Sa ka na in love ka? Ayo, ingana ah. Eh, mali pa rin mo mga style na. Bawal na sa kalihukan ng mga ingana ah. Tagasa man day kames. What? Oh, nabuang ka na, sir. Hemi. <laughs> Basig in love ka sa banana pa. Buguya gini mo bayana ka. Yung pangalan no? Siya inalago Tabunaw. Taga-asa man ka nga lupalop, taga-asa ka nga planeta. Ikaw naduda ko ba, basig taga Davao ka, basig kung asa-asa ka lang diya, ha. Bugoy kay ka, ayun nagbagara-gara di ay binyo na me. Ay na mo, allergy mi sa inyo ha. Bisag unsa ka pa ka, nindot mong sayo-sayo diya. Buhay do hiwod hiwod ka paglaw labay, antag asin. Napay isa diyo. Siya lang gyapon eh, bugoy gining bayanan ni. Imo gyud nga tripan. Ay, salamat lang sa pag-share sa akong video pro. Kani di na ako na palampason. Nana po do. Dalhin mo dito, sir. Dalhin mo dito, sir. Yung nagtagay ako ng tuba. Dalhin mo dito, sir. Yung skate tagay tayo. Matagay tapos. <laughs> Bugoya ka, magtintal ka sa mga lalaki ha. Bugoy kay ka. Tagay tayo, Sir Johnski. Dalhin mo dito, sir. Matagay tapos, buguman. Ay! Mo di mo marakit. Ay, bugoya gini mo mananap ka. Napaisa de storya sa lang magyapon niyo. Nawala mi noon naghang maning akong cellphone isa. Imo mo ko ginatripan ba? Salamat man tani kay kasir ka pero kani di na ko palampason eh. Kani isa. Asa naman to? Aw. Duha laman tingali ni. Ah, duha lang ni.
Ang daming gustong mag-Canada, pero
Canada ni ayo. Canada, Canada ka saba ko diya. Sabat oh, yun na cellphone yun na. Yan mga idol. May nga pala sa inyo mga idol. Oh, purin mga idol, oh, tipara mga idol. Oh. Kidlat idol oh. Oh, may anak pa idol oh. Lo. <laughs> Laba pag sibon, idol oh. <laughs> Tagay tayo, Sir Joche. Oh. <laughs> Tagay tayo, Sir Joche. Ay, pahubugon mo ka. Wala kay plano no. Ah. <laughs> Nakay plano no, nakay plano. Oh. Oh, nakay plano no. Mama, ti man lang asa ka. Ay, basig sa Davao ra ka.
Lulo mo.
Alala ko yung style mo ha. Oh, di pa ko gwapo ha. Dili pa ko gwapo. Ano ba yan makakita ka gwapo? Basig. <laughs> Mukuya, gini mo mananap ka ba? Kitsa-kitsa lagi mo mga diskarte ha. Ay. Uminaw na ko ba? Kay nakakadto mo kog motor siyo sa may Caloocan. Basig ikaw tong nakita na ko sa motor siyo nga nagsayaw-sayaw mo ka na oh. Ang galing. Galing mo sumayaw. Galing ha. <laughs> Lo. Ikaw gitsuro to nakita ko motor siyo. Ay. Oh, arkilani mo na. Uwig na ko, arkilani mo. Ah, dili na. Oh, tuba pala nakita nimo, murag minab ka na. Oh, wig na ko na. Oh, imala na eh. Ah, swerte kay ka. Ato dire. Tagay tayo, Sir Junske. Tagaw man tagay. Oh. Pitali mo si Budla ko. Papakan ka na. Di ka kabalik og asa ka nga planeta gikan ba? Di babay na, mga idol, oh, babay na, mga idol, oh. Ayos na. Sumban ng hapon na to, mga idol. Lo.